Hey guys, nagpunta nga pala ako dito sa Seria, dito sa mall. Tara, pasok tayo. Samahan niyo ako, may bibili tayo. Sa Seria dito sa Japan. Pasok tayo dito sa loob. Ah. Mm. Naghahanap kasi tayo ng mga eco bag. At ito may nakita tayo dito. Violet! Siyempre lalagay natin dito. Tara, let's go! Hanapin natin ang mga eco bag. Eco bag. Ah, ito mga lagyan ng mga fruits box, oh. Ang ganda, di ba? Ang laki, iba-ibang kulay. Meron din itong lagayan ng saging, oh. Tsaka lagayan ng onigiri. Oh. Oh, naman. Ganito, oh. Bookkeeper. Ang ganda naman, oh. Naman tayo sa mga medyas. Ay, mga medyas, oh. Mga design, oh. Ang cute, diba? Ah, ito bili natin, oh. Ang ganda, oh. Violet. Ah, naman tayo. Hanap mga interior goods. Mga handicraft. Handicrafts. Ayan, coconut goods. Interior goods. Ang mga interior noodle rolls. Collector goods. Tingnan niyo naman to, ang gaganda, oh. Mm. Oh, violet, my favorite. Meron ako nito eh. At saka ito, meron ako niyan. Basta violet. Hmm. Hmm, ganda rin ito, oh. Palagay ng mga ano, make-up, di ba? Hindi madami na lagyan natin ng make-up eh. Ah, dito naman tayo. Ah, ganda din, oh.
Mga stationery. Nasa mga kids, mga laruan. Hmm, mga laruan mga kids. Ah, ito tayo. Oh, mga eco bag, sana kayo. Mga pagkain din dito. Ayan, mga pagkain sa Seria. Oh, at ito mga pouch. Mga makeup. Ang dami mga pagkain din dun, oh. Ito na, nakita na natin ang mga eco bag. Ito kailangan natin, lalo na pag namimili tayo, ang eco bag. Ito tayo, tingnan natin mga design. Mm, ang dami ng mga design. Ayan, ito na ang mga nabili natin, no? Mga limang piraso or anim na din. Ayan, at makauwi na tayo. Itatapos na natin dito sa Seria in Japan. At magbabayad na tayo. Tayo sa pila. Ang tao. Ito yung mga card. Cashless. Bayad na natin. Bayad na!
よんひゃくよんじゅうえんちょうだい。
Bye-bye! Ay, ito na natin. Ayan, tapos na tayo. Nabili na natin ang ating binili dito sa Seria. Please like and subscribe my YouTube channel. Thank you!